Muling naglaan ng karagdagang twenty million na pondo ang ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG para sa Doctor Serapio B. Montaner Al-Hadj Memorial Hospital sa Lanao del Sur. Ang kwentong AMBAG mula kay Jen Garcia.
Muling naglaan ng karagdagang twenty million pesos na pondo ang ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG para sa Doctor Serapio B. Montaner Al-Hadj Memorial Hospital sa pangunguna ni Deputy Program Manager Saharan Johnny Silongan. Malugod naman itong tinanggap ni Doctor Hanifa Madali Montanier, M H C A, bilang patunay na magpapatuloy ang serbisyong medikal para sa mga pasyenteng walang kakayahang bayaran ang kanilang hospital bill. Ang patuloy na suporta umano ng AMBAG ay hindi lamang tumutugon sa gastusin, kundi nagpapalakas ng pag-asa at nagbibigay daan sa life-saving treatments para sa mga pamilyang umaasa sa pampublikong serbisyo. Dagdag pa rito, ang ganitong tulong umano ay di lamang budget line, kundi isang pangako na walang pasyente ang mapapabayaan at mananatili ring libre ang serbisyo sa oras ng pangangailangan alinsunod sa zero balance billing na patuloy na ipinatutupad ng ospital. Sa inisyatiba ni former B A R M Chief Minister Ahod Ebrahim na ipinagpapatuloy ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua, nananatiling nakatuon ng pamahalaan na pagbutihin ang sistema ng pangkalusugan at tiyaking may access ang bawat Bangsamoro sa dekalidad at makataong serbisyo. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.